Yan, dito na tayo mga lods. Bali napapatubig tayo. Yan mga lodi, oh, ang daming mga kangkong mga lods. Yan. Bali magbawas tayo mga lodi at hindi pwedeng hindi tayo magbawas dito mga lodi. Dahil earthpond tayo mga lods. Katulad niyan. Lalamunin tong pispan natin ng ano, magkakalat sila. Hindi na makakain ng mabuti tong isda natin mga lodi. Bali ang daming lilinisin na kangkong mga lods, oh. At i-review natin kung bakit natin tatanggalin tong kangkong mga lods. Ito po yung pagkakaiba sa earthpond at saka sa box, yung concrete box, o di kaya yung mga ginagawang circuit box na pinagpipispanan mga lods. Yan, ito wala mga lodi. Dun sa kabila meron. Ito marami to. Ayan oh. Yun ang naumpisan pa lang natin mga lods. Ito hindi pa. Ayan oh, dami mga lodi. Oh. Hanggang dun. Palibot yan mga lods. Ang daming kangkong. Ang, ang iba naman mga lods, yung mga nagko-concrete ng pispan, yung concrete nila dun sa mga box, yung mga naka-box mga lods, box o hindi ko alam kung anong tawag doon. Nakikita natin sa iba mga lodi, kailangan naman nila ng kangkong doon mga lods. Tayo naman di natin kailangan mga lods, tatanggal tayo. Yun ang pagkaiba dito sa earthpond at saka sa box pan. Bale, hindi natin pwedeng pabayaan tong kangkong na to. Hanggang dun, oh. Dami, oh. Yan, palibot yan. Marami tayong lilinisan mga lods hanggang doon. Dahil nakikita nyo, yun, lapitan natin yung iba mga lods. Ito, nalinis na natin kaso kumapal na naman mga lodi. Dito tayo sa kabila. Makikita nyo yung mga lods. Tatabunan niya kasi yung tubig. <coughs> Kung hindi tayo magbabawas dito mga lodi, kung hindi natin tatanggalin na yan, oh. Papasok na siya sa gitna mga lods yung kangkong natin hanggang dun. Yan. Makikita niyo mga lods. I-zoom natin yan. Kapag hinayaan natin yan mga lods, papasok siya sa gitna yon. Nasa gitna na yung iba, oh. Yan.
Mako-corner yung tubig natin. At saka hindi tayo makapagpakain ng maayos dyan. At saka isa pa, sagabal sa pakain talaga yan mga lods sa ating alagang isda. Pero sa concrete pan naman mga lods, kung may nakikita tayong nagpapakain naman ng kangkong mga lods, dahil kailangan nila ang kangkong sa concrete pan dahil wala pong lumot yun na natural na lumot at saka natural na kangkong, o di kaya yung mga tawag dito, anong pangalan na ito, yung mga damo-damo o di kaya mga insect, ganun. Wala po dyan sa concrete pan dahil concrete pan po siya. Hindi katulad na ito, bali earth pan tayo, may lumot na ito at saka may mga maliliit pang mga damo-damo dyan na kakainin ng isda at saka may mga insekto. Yun po ang pagkakaiba ng concrete pan at saka sa earth pan mga lods. Dahil ang earth pan mga lods, sobra-sobra tayo sa mga kangkong at saka sa mga damo at saka mga insekto dyan sa loob ng ating tubig at saka yung lumot mga lods. Wala tayong problema doon. Ang disadvantage lang naman na ito mga lods, ganito. Kakapal naman siya mga lodi. Yan. Ang concrete pan naman mga lodi, bale nilalagyan lang po yan ng kangkong naman para may merienda yung mga pispan natin. Mga dahon-dahon dyan, gabi, kung dahon ng saging, yun po nilalagay dyan. Dahil wala po silang natural na plant dyan sa concrete pan ng mga lods. Dahil ano nga po yan, concrete pan. Flooring po yung ilalim yan mga lodi. Hindi katulad na ito, natural na lupa at saka natural na mga dahon, mga tumutubo dito sa ating pispan mga lods. Tinutubuan to talaga. Kaya magbabawas tayo. Ang kinaganda naman sa concrete pan mga lods, sa harvest, hindi po natin kailangan ng maraming tao doon. Kahit ikaw lang o di kaya dalawa lang kayo ni misis mo, yan. Madali lang kayo mag-out ng isda doon mga lods. Hindi katulad na ito, kailangan natin ng limang katao o anim katao dito mga lods na mag-harvest dahil maluwang siya. Hindi katulad yung na kahit ikaw lang magsan-, magnguha doon ng isda, kayang-kaya mo na mag-dispose ng isda mo mga lods. Hindi katulad dito. Sige mga lods, dyan lang kayo at linisan na natin to. Yun, nalinis na natin. Kung makikita nyo, nasa gilid lang yung Makikita nyo doon, mula doon sa pinagbabagsakan ng tubig papunta dito. Ito pa lang yung natapos ko mga lods, hanggang dito. Ito naman ang titirahin natin ngayon mga lodi. Buti walang linta mga lods at takot tayo sa linta. At isa pa, ano, Makati. Makati itong tubig. Yan. Diyan lang kayo mga lods. Yan mga lods, maglilinis tayo. Ay, Makati at saka buti walang linta mga lods. Na, dito tayo ngayon mga lodi, maglilinis na tayo. Bali, tatanggalin natin to mga lods. Yan, ganyan lang magtanggal mga lodi. Lagyan natin dyan. Bali, tiyaga-tiyaga lang mga lodi ang pagtanggal na ito at makati. Makati siya mga lods. Bali, hanggang dun pa. Yan. Hanggang pa ganun. Linisan natin yan. Yan po yung pagkaiba ng concrete pan at saka earth pan. Dahil kakapa, kakapal yung kangkong dito mga lods pag pinabayaan natin.
Yan mga lods. Bali, tapos na natin hanggang doon. Kate mga lodi. Dami oh. Daming kangkong.